Uwi ako.
Ah.
Ah, ano?
Sige.
Ikaw muna. Ano ba? Seven to!
Parang kulang.
Two, four, six, seven na akin eh.
Dalawa kulang. Ano? May isa.
Two, seven kasi oh.
Lima pa lang.
Sabi mo, isa na lang.
Tinago mo?
Sabi mo, isa na lang kulang. Hmm. Para, para kita.
Ala, ay mas maganda yung kadami-dami kanina mo. What this is this?
Ang baboy mo.
Panty mong buntis.
Ba't nandun yun? Puti pa naman.
Ito lang. Ano nilagay?
Hindi ko alam. Nagpapashoot lang ako dito. Wala, nawala na isa ko. Oo, oh, kasi para mapagsimula na tayo.
Maya maya. Eh,
Start. Lapit mo naman, girl. Yan. Anong...
pag na-shoot ko to, ay ikaw yayakap sa akin magdamag.
Ako naman talaga ah. <laughs> Yes. Pag na-shoot ko to, hindi kita yayakapin.
Pag,
Magdamag.
pag na-shoot ko to, ay ako magsiselfon hanggang sa pagtulog.
Uy! <laughs> Pag na-shoot ko to, papagawa mo ang cellphone ko pag sahod mo sa TESDA. <laughs>
Pag na-shoot ko to, hindi ko papagawa cellphone mo. Pagsahod mo, pagsahod ko sa TESDA.
Pag na-shoot ko to, bibigay mo sa sahod mo sa TESDA lahat. <laughs>
Pag na-shoot ko to, pag na-shoot ko to,
Bulol.
ang sahod mo sa TESDA, bibili mo ako ng vape.
<laughs> Pag na-shoot ko to, bibili mo ako ng mga bagong damit pag sahod mo sa TESDA. Oh!
Ulitin ko yan.
Oh!
Bibili mo ako ng vape pag sahod mo.
Yes! <laughs> Papagawa mo ulit yung cellphone ko, yung dalawa. Uy, cellphone na yun.
Bibigay mo ang kalahating sahod mo sa TESDA sa akin.
Papagawa mo yung cellphone ko. Ay!
Pag na-shoot ko to, ako magiging batas isang taon.
<laughs> Ako pa din. <laughs> O sala! Pag na-shoot ko to, ako magse-cellphone magdamag.
Pag na-shoot ko to, hindi mo na ako sasaktan.
Ang kapal mo. Pag na-shoot ko to, hindi mo din ako sasaktan pag galit ka. <gasps>
Pag na-shoot ko to, sa labas ka matutulog. <laughs>
Pag na-shoot ko to, sa baba ka tutulog.
Pag na-shoot ko to, sa inyo ka na tumira. <laughs>
Pag na-shoot ko to, ahitin ko kilay mo.
Ah.
<laughs>
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng ito.
Sana all.
Diretso naman.
Ikaw, kung gusto.
Pag na-shoot ko to, titimpla mo akong kape ngayon din.
Ay?
Yan, timpla mo kape.
Pag na-shoot ko to, bibilhan mo ako ng Red Horse ngayon din.
Pag na-shoot ko to, eh, gagawin to ha, gagawin.
Oo!
Walang hindi ha, oh, hindi kaya.
Mag-vlog.
Para makita din nila, gagawin mo. Pag na-shoot ko to, sasayaw ka ng Hello, madlang people, mabuhay.
<laughs>
Ah, sayaw, sayaw, sayaw.
Ba't laging shoot? Hello, madlang people.
Nakatayo. Nakatayo.
Ay, hindi ako makikita.
Ako kakanta, ako kakanta, di ako bahala.
Hindi ako kita. Para.
Ah, go. Hello, madlang people, mabuhay.
Oh my
Mini mission. Wow!
Ayoko na. Kaya mo na.
Hmm.
Pag na-shoot ko to, ahitin ko lahat ng may buhok sa'yo.
Mm-mm.
Ah!
<laughs>
<laughs>
Pag na-shoot ko to, no, um, mahal mo pa ang ex mo.
Sabi ko sa'yo. Guyo-guyo.
<laughs> Yan, wala rin mo sinabi, oh.
Wala. Pag na-shoot ko to, kakainin mo kulangot ko.
Yeah.
Sadya, gagawin to ha. <laughs> Gagawin to ha.
<laughs> Pag yun.
Hoy! Wala! Gagawin to ha.
Eh,
<laughs> Hindi talaga ako makashoot. Ang malas.
pag na-shoot ko to, kikis mo pet ko. Kiss. Kiss.
Baboy.
Gago!
Ang baboy mo naman. Yan, nas, na-stress yung buko sa'yo. Pag na-shoot ko to, himudin mo kilikili ko. Shit, di na ako nakashoot.
Pag na-shoot ko to, is.
Kalandi mo. Sana, sana, sana.
<laughs>
Sana all.
Pag na-shoot ko to, magbibrief ka lang ngayon. Wala ko na.
Pag na-shoot ko to, pangit ka.
<laughs> Pag na-shoot ko to, magpapabutas ka ng tenga. Yung ano, madami.
Yak.
Gagawin to. <laughs> Ay!
Eh, wala na akong pera. Ah, ah, tuloy.
Pag na-shoot ko to, mahal mo pa si Sian.
Sino? Ba't?
Mag-I love you ka sa kanya. Oh, no! Takot na eh. Takot na eh.
Yung ex ko.
<laughs> Hindi ako makashoot.
Pag na-shoot ko to, papagupit ka.
Wala, ayaw ko.
Yung Dora nagupit. Gagawin niyo na.
Hindi. <laughs>
<laughs>
Kasala, deserve. Ang dami ko man din buhok sa kilikili.
Ay, dakdak yun sana eh.
Pag na-shoot ko to, magpapakalbo ka.
Oo.
<laughs> Gagawin to ha. Gagawin! <laughs> Oh guys, shoot! Asa, sa isang ba't ikaw kaila?
Eh, dakdak mo eh. Sige, sige, sige.
Kalbo na yan.
Kadali naman yun eh. Bobo ka pala eh.
<laughs>
Ah, ito. Pag na-shoot ko to, hindi ako papakalbo. Oo, ano?
Ang daya mo naman! Pag na-shoot ko to, aahitin ko bigote at kilay mo. Mm, guys!
Hindi pa.
<laughs>
Pag na-shoot ko to, hindi mo gagawin yan.
Bawal na ilapit!
Ah, hindi. Ah, hindi.
Nagdadaya ka na eh. <laughs>
Ah, shoot.
Meron pa!
Ano?
<laughs>
Hmm.
Pag na-shoot ko to, magpapapalo ka sa akin gamit yung paddle mo.
Pag na-shoot ko to, tapos sumahod ka din sa TESDA ulit, lilibre mo akong Jabile.
Ay!
<laughs>
Pag na-shoot ko to, papayagan mo na ako sumali sa ano, kapatiran niyo. Ay, ayaw talaga, guys.
Pag na-shoot ko to, diyan ka matutulog sa labas. So, okay dyan, sa baba lang.
Pag na-shoot ko to sa labas ka tutulog katabi si Blackie. Shoot! <laughs>
Halikan mo si Blackie pag na-shoot ko to.
Ala!
Yo, Blackie!
Oh, Blackie.
Ah, di.
Bili, meron pa ako eh. Kapag talaga.
Sige, sige.
Pag napashoot ko to, alis ka sa Tau Gamma. Oo, pag napashoot ko to, alis ka.
Hindi na ako na.
Alis ka. <laughs>
Pag na-shoot ko to, palalalato-latuin mo na na ako magdamag.
Uy, gusto ko yun. <laughs>
Sana all.
Lato-lato. Lato-lato.
Clap, clap.
<laughs> Lato-latuin mo ako. <laughs> Lato-lato.
<laughs> Gusto ko yun, guys. Maglato-lato ka na. Maglato-lato ka na.
Gusto ko yan. Guys, maglato-lato muna kami. Shoot ko palato-lato.
Ah, sige, gusto ko lato-lato.
Oh no!
Tara na.
Palato-lato. Lato-lato.
Okay.
Yeah.
Maglato-lato.
Lato-lato.
Lato-lato ka na. Magdamag.
Hindi na ano. Mamaya. Joke. Joke lang yan.
Lato-lato.
Pag na-shoot ko to, mangungulangot ka doon sa harap ng camera. <laughs> Oh. Sabihin mo, hindi na hindi mo labot. Ayos yan. Ayos yan.